Kaway sa camera.
Parang model ah. Sana model.
Pero malapit na rin.
Sa kasalukuyan po, narito po tayo ngayon sa Villa Patani ng Tayabas. May dinadalaw po kami ngayon na isang kapatid natin na ang kalagayan ay ganito po, ang inyong makikita. Amin pong pinuntahan para mapaabutan ng tulong ng Life Mission. Isa po ito sa tututukan ng Life Mission upang makatulong sa kanilang kalagayan.
Noon sa bawat panukala sa sining ng langit. Sabihin, baka ito yung panahon. Akong ano?
Ay, sa ako.
Pasensya na po ito, isang sako to eh.
Ay, malaking tulong na sa amin yan.
Bakit kasi lumitan, ang problema kami, bakit kasi lumitan sako? Dati naman walang, panahon natin, walang ganitong kalit sa sako eh, no?
Eh, ayos na po yan. Malaking tulong sa amin yan. Oo.
Yan.
Yeah.
Yung panahon namin, abot namin salop-salop eh.
Ah, salap-salap, ano.
Salop-salop.
Ah.
Walang kilo noon.
Ah.
Salop lang. Yan.
Yeah.
Yan. Ito po, ituturo namin sa inyo. Ito po, para kayong kumain ng karne nito. Yan.
Ah, oo.
Yan.
Yan.
Ito, papasanin ko muna ha.
Ayan.
Yan.
Tama na.
Ayan.
Yeah.
Ayan, ayan, ayan.
Ba, alisin mo yung basket yan.
Ito na, yan, yan, yan.
Nakaka.
Yan.
Good morning po sa inyong lahat.
Yes, may introduction.
<laughs>
<laughs> Proper ano.
Yeah, yeah. Para ang pagluto niya, no?
Galing nga mo't may nakikinig. O, ayan.
<laughs> Ay, talaga magsusubo sa kanya.
<laughs> Ito po ay luto na po ito. Ito po ay made from soya and peas. Mga green peas, mga gano'n. Pag ito po ay binatad natin sa lukewarm, oo, maligamgam na tubig, eh, nalaki po siya.
Lukewarm water. Hanggang
Nalaki.
Kasi
Kailangan po, yung texture niya, pag inyong lulutuin, hawakan po niyo malambot na po, hindi po matigas. Kasi baka kainin po ninyo, sabihin niyo, ay, hindi pala. Pigaan po ninyo.
Ah, pipigan. Parang
Oo, opo.
15 to 20 minutes po yung
15 to...
Ibababad po ng hanggang 20 minuto.
Lukewarm water.
Oh.
Ah, 20 minutes po.
Opo, para sigurado.
Hanggang 20 minutes.
Kung gusto po ninyo ng dalian sa gabi po, ibabad nyo na, tapos I-marinate nyo na kung anong lasang gusto nyo, bawang sibuyas.
Bababad na. Hindi masarap.
Ay hindi masarap kasi wala pa naman po talaga itong lasa.
Wala
So maglalasa lang po siya depende sa pagkaluto
Yan.
Sa ano.
ninyo kasi para rin siyang karne na walang lasa pagka ano.
Oo. Oo. Oo.
Niluto niyo po ang karne.
Mga nabablanko ko eh.
Bale, Nay, sa pamilya niyo po, ako po'y natutuwa talaga kasi nakikita ko si Nini kanina, very sweet siya.
Nabablanko din tuloy ako.
Oh, siya nga, nakita ko rin yun.
Hindi nila, oo, kasi ano ay, makalola din ako. Oh, makalola din po kami. Kaya ako po ay natutuwa sa batang ito. Yang ano po yun? Napalaki niyo po ng maayos. So, ang wish ko lang po ay continue to be healthy para po sa mga nagmamahal sa inyo. Ang pray ko lang po ay maging malakas kayo.
Amen.
Kitang-kita po, sa kabila ng kahirapan, kita nyo naman po yung kanilang smile.
Amen.
Hindi po, kami po ang nai-inspire. Kumbaga, ini-inspire namin kayo, pero hindi nyo po alam, nai-inspire nyo rin po kami. At nagpapasalamat po kami. Yun.
Amen.
Katulad po na sinabi po ni Sister Cathy, hindi po hadlang yung kahirapan. Tsaka sabi po ni Ninong Boy, andito po kami para po sa inyo. Tsaka ano, hindi po hadlang yung kahirapan para po kayo ay
Sumuko sa mga
ano po kay God.
Humiwalay o ano.
Pag-asa na sa lahat ng kahirapan.
Opo, siya po yung ating kayamanan, si God po.
Siya po ang gabay at sa lahat ng hirap na nadadanasan po.
Siya lang po lagi yung sandalan natin. Yun lang po.
Kung mahal mo yung anak mo, kung mahal mo si nanay mo. Kasi pag ikay nagkasakit, mas lalong mahirap. Kasi walang titingin, walang susubaybay sa mga anak mo malalaki na. Kailangan na kinakailangan nilang pagsubaybay.
Bagong ka-sister brother, pasakap kayo lagi sa Panginoon.
Amen.
Amen.
At yung buong puso yung pasasakap ninyo. Kasi pag lagi kong nasa Panginoon, hindi kayo pababayaan. Parang nanay yan eh. Laging inaantindi yung mga anak. Parang ganun din sa akin.
Ayan, amen.
Hindi pababayaan niya.
Tama ang sinasabi ni Brother Chris. Yan. Panghawakan natin salita ng Panginoon. Huwag na, going to street na tayo, ano. Focus lang tayo sa God, kay Jesus. Lahat ng ating pangangailangan, ibibigay niya yan. So, gagamit niya ng mga ibang tao, sa ibang pamamaraan para mapaabot sa ating mga pangangailangan. Ano. Mapapansin nyo na lang yan na parang hindi kami pinagkukulang. Tulad kasi na-experience ko na rin yan. Nahingi ako sa Panginoon.
Wala akong nakikitang ibinibigay niya talaga. Pero napapansin ko na lang katagalan na yung hinihiling ko parang napupunan utay-utay. Kasi hindi ang Panginoon magbigay, hindi naman yung ito, pinanalangin mo ngayon, ito, ayan na. Hindi ganun, magic. Siya, ang dami niyang ginagamit na tao na para gawin niyang instrumento, magbigay ng tulong sa atin. Na mamamalayan mo na lang na, oh, nakaraos na pala ako sa problema ko. Kaya ganyan. Kaya ang ano diyan, focus lang tayo sa Jesus, pray lagi. Lalo sa pagising natin sa umaga, pray natin, importante yun.
Pasalamat.
Pasalamat tayo at buhay tayo. Tapos hingi tayo na manalangin tayo, na gabayan tayo sa buong maghapon. Kasi nandiyan pumapasok ang mga blessing. Tsaka huwag kakalimutan ang araw ng ipapangilin natin sa Kanya. Yun yung nasa Ten Commandments na sinasabi niya. Pangilin ang araw ng Sabat.
Araw ng Sabat.
The Lord's Day.
The Lord's Day. Yun ang The Lord's Day ang sinasabi.
Lang po. <laughs> Ang masasabi ko lang po ay bagamat gaano man kahirap ang buhay, tayo po ay kumapit sa Kanya kasi wala naman pong ibang tutulong at talaga namang walang ibang tayong matatakbuhan kasi yung pagbigay o pag-support ng ating Panginoon ay may mga ginagamit siyang mga tao sa kapaligiran ninyo. Minsan hindi natin napapansin, pero mapapansin pala natin pagtagal ng panahon, ay eto pala yun. Eto yung hinihingi ko sa Panginoon. Akala ko hindi ako pinakikinggan, pero eto pala yun. So, kapit lang, kahit anong mangyari, sundin ang kanyang mga inuutos.
Buhay. Sabi nga sa ano, mapalad ang taong tumitiwala.
Yun lang po.
Hindi. Napakapalad natin at tayo nito. Lahat po tayo dumadaan sa ganitong karanasan. Ito po ay karanasan niya na magiging ano sa atin, katitibay ng ating pananampalataya. Sa akin kasi, naging experience ko rin po yan. Wala po akong tatay. Pero hindi po ako bumitaw sa aking Panginoon. Maliit pa po ako. Kumukuha po ako ng pagkain para po kami makakain. Pupunta ako sa kapiterya. Pupunta po ako sa restaurant. Lahat po ng mga tira-tira. Inuuwi ko po yun para yung mga kapatid ko makakain. Tapos pupunta po ako sa dagat. Malapit po kami sa dagat noon. Nanghihingi ako sa mga bangka, isang pirasong isda. Pupunta ako sa palengke.
Dumadakot po ako sa bigas para lang po ako makakain. Kaya nung ako'y lumaki, nag-iisip, ayoko habang buhay ako'y ganito. Sabi ko, ayoko, kumpleto naman ang aking katawan. Binigyan ako ng isip, lakas ng Diyos. Kaya naging paborito kong text, mapalad ang taong tumitiwala sa Diyos. Kasi kung tayo po nasa Panginoon, bibigyan po tayo ng kaisipan niya, papaano tayo kikilos, naaayon sa kanyang kalooban.
Ng Panginoon Diyos na tayo magkakilala at magkasama-sama dito sa aming bahay na kahit ganito lang po eh, pero hindi po nakakalimot sa Panginoon Diyos. Gaya po nung narinig ko po sa inyo po yung mga magandang ano po para sa amin, na kami po ay magpatuloy po, na kami po ay sa Panginoon lang at ituwid ang aming mga pupuntahan. At ako po ay nagpapasalamat din po kami kahit na ganito ang amin, meron po palang mga tao na kami po ay tinitingnan ang aming kalagayan. Ako po'y nagpapasalamat din po sa inyong lahat. Dahil yung mga naranasan ko po sa pamilya ko, eh, ang dami ko pong paghihirap pero hindi po ako natigil. Dahil alam ko po na nandiyan po si Lord para gabayan po ang lahat po ng layunin ko na maitaguyod ko ang pamilya ito. Ngayon po, marami man po akong mga napapabayaan po na tungkulin na kahit sa Panginoon Diyos po nga eh, meron po naging hadlang para siya po ipagpatuloy ko sa Kanya. Pero hindi po ako nakakalimot. Noong una po ako lagi po ako nasimba po sa Sabat po noon. Marami naman pong dumating po sa akin. Hindi ko lang po maiwasan po na magdamdam ako. Nag-isip ako. Mas inuna ko po ang pamilya ko. Kaya hindi na ho halos ako nakakasimba. Sabat. Pero gusto ko po lang sa akin lang po, hindi. Ngayon po ako na medyo na nakaka-recover na po sa natanggap ko na po lahat yung mga dumadating na mga dumating sa akin mga problema. Okay na lang po ako. Kaya magpapatuloy na po uli ako. Dahil alam ko siya lang ang gagabay sa akin sa lahat ng kahirapan na nararanasan namin po dito. Lahat na rin na po rin kayo. Dinadamayan niyo po rin kami sa aming kahirapan. Kayo po ay Tumutulong sa amin. Dahil sa tulong na rin ng Panginoon Diyos para kami po ay inyong matulungan. Dahil kayo po rin siya din po ang nag-aano sa inyo para kami po ay matulungan. Ibinabahagi niyo rin po sa amin yung inyong na ay pagkakaloob din sa inyo ng Panginoon Diyos. Dahil hindi niyo po magagampanan ng mga bagay na yan kung hindi sa tulong din ng Diyos.
Amen po.
Kaya nagpapasalamat po ako sa inyong lahat po. Ako po ay nangangako sa inyo na magpapatuloy na po ako sa pag-ano po.
Ay, huwag ka sa aming mangako.
Hindi po sa Panginoon Diyos po, nangangako po ako at kayo na po rin ang magiging saksi na ako po eh sa Kanya po lang
Yan. Opo.
didiretso at hindi hiwalay sa Kanya. Salamat po naman, yun lang po.
Amen.
Lahat mga kapatiran. Ako po ay nagpapasalamat po sa inyo mga kapatid na sa Diyos po na pamumuhay ay kayo po ay natulong. Kahit konting halaga o anong something na ay pwede po pagkasyahin. At para po sa akin, hindi na po ako hiwalay sa Panginoon Diyos. Ako po yung papatuloy na po.
Amen. Amen.
Nahiwalay din po siya eh.
Pagpasensya na po ninyo ako. Ako po talagang emotional po ako eh. Ako po nangangako na sa Panginoon Diyos po ako
Yes, amen. Amen.
kakapit. Hindi po ako bibitiw sa Kanya. Kahit po mangyari sa buhay po namin ito.
Yes. Kakaraos po, kapit sa Panginoon.
Opo. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ay ako po ay nabibilang po sa pamilya po noon nito ni po. Kayo po ay hindi na hiwalay sa Panginoon Diyos po. Salamat po sa inyo lahat.
Thank you po.
Panginoon sa inyo si Sherwin, sana po ay tulungan niyo po siya mapanagumpayan ng kanyang kahinaan, mapanagumpayan ng kanya pong bisyo. Sa ganun, Panginoon, maluwalhati kayo at mapangalagaan din ang kanyang kalusugan. Ang lahat pong ito ay aming hinihiling, Panginoon, hindi po sa aming sariling karapatan, kundi alang-alang na lahat sa aming tagapagligtas na si Jesus. Amen. Amen.